Andito ako sa labas. Bibigay ko to kay Marisa. Para dun sa bata. Sa anak ng amo ko na nagpupunta sa Jiu-Jitsu. Taekwondo ba? Ngayon mambubulabog tayo, guys. Doorbell na natin siya. Tagal sumagot. Doorbell natin. Oh. <laughs> Kala ko hindi na magbubukas eh. No doorbell ko na sana uli eh. May bagong pagbabago sa bahay niya. Pa. Hindi ko makita sarili ko. Pa, nakasalaminan. Ay. Ay, may madam. Ano nagawa ng aking BFF?
Video ko sa Friday ba?
Na naman?
Saan naman? Sa day ko. Wala pa kita kadiyop karon buwana.
<laughs> Grabe pa siya sa reaksyon na. Pagka naman ang relasyon mo!
Tawag ka?
Biyag na naman ka!
Diyop naman. Sa di ay. Ano lang ang buhay ba? Weather weather lang.
Kuwither-wither na po.
Sabi na
Usahin mo mo karon. Spring roll?
Oh, spring roll. Lalo.
Ila pagkaon?
Dito uy.
Asa?
Pero maguna ko na sa kong friend ko. By birthday niya.
Ya, pastilan! Wala nakahuman-human ang birthday of friend, be! Pilmil na pa siya mag-birthday of friend ba?
Huy! Lumpia maguli lang gusto good pag magkuan. Gawa akong chili sauce.
O si pagkaon ng itong mga
Dito na sa oven. Tanawa ako cinnamon! Vlog na yun!
Asa na sina mo na anak, be? Nasaan? Asa? Gawa yung best friend ko na... Anong ginawa mo, te?
Cinnamon.
Sabi ko sa inyo, guys, mambubulabog ako dito. Ah! Ang bango ng cinnamon! Grabe! Pagkalami kaayo! Tapos naa pa siya spring roll na himuong kay ngano. Mag-day off ang akong best friend. Kaka-day off lang nung Friday, day off naman siya.
Uy, di man ako yung nag-off ng Friday, uy.
Tanawang imong no.
Abi, ginata na kung Kauban na itong miyagi, kay na may bisita.
Kauban. Ah. Kag pa siya ng Webes.
Ambot lang kung nag-di siya, wala po ko nangutana. Anak man ko na babae, Huwebes siya mag-di off no. Ambot lang kung di, pa-di off siya, nag-di off siya Huwebes, kay wala biya mi diri no.
Ah.
Katong ako yung naghatod kay ano, nagsundo.
Kaunti. May pretty isda dra, oh.
Taon ta.
Wala pa, hindi pa ako tapos sa aking mga contractor dito.
<laughs> Sana all may kontrakto. <laughs> Sabi ko sa inyo guys, mambubulabog tayo, way.
Kaon ba? Naikuan dira, oh.
O yawa ng mga bata na nawa nagpatulog ang sleep over.
Saan?
Sa balay, si Sagap. Grabe po si Sagap ti oy.
Hyper kay na oy, pag dira na magpatulog. Ah, grabe na. Yan, kita hugasan.
Sa ilang grupo, ang imong anak ang una natulog di.
Oh, okay.
Bulabog pa pod. Ingnan ko lagi to bata sa ikaw, natulog na imong katapad. Ayaw na pagbulabogi. Masyado ka gud kanoti no. Ingnan ko lagi.
Yung kuan, eh, ano, masyadong ano yan eh. Masyadong. Wala kayong ganito, no? Wala kayong ganito. Sana pa, mo naghimo?
Hey, gisahod ako sa Facebook!
Awa! Uy! Oh! Magkano?
7K mahigit!
7K? Sana all. Paano ba yun, Tin?
Ha?
Paano ba yun?
7K mahigit na dollar, US dollar.
7K?
Oh.
Ah, paano mo makuha?
Go set up ko siya sa finish. Set up ko siya sa monetization.
Bakit na-monetize ka na pala?
Ako na ako sa ay sa Facebook.
Bakit na? Agoy, dahil yan sa viewers ko, hati tayo dyan!
Dugay ko naman ako siya nag-vlog-vlog kay galing account ko na naggamit karon na panchat sa imuha.
Oh.
Gihundang ko lang kay ngano napungot ko naka-broken broken ko maayo be.
Ano, broken broken, magod ka!
Kahit sa una na broken ako karon, asa pa ko ma-broken ako ko uyaw. <laughs> Pag open ko akong kang linggo ba? Sabado mo, na Sabado mo gi-open ko ang ako alay magigatul kaayo. Gi-open ko ako ano Gmail ako nakita ko ang message ni Facebook, nagsahod na ako.
Buang talaga itong
Nagsahod na ako din.
Ah. Tapos, paano mo makuha yun sa ano, Gcash or sa
Hindi ko man siya inano sa Gcash ko, sa PayPal.
PayPal?
Sa sinet up ko siya, nilagay ko ano account.
Ah, pwede siya.
Lang.
Yung ATM ko sa Pilipinas.
Oh, okay. Sige na, Pin!
7K US dollar.
7,000! Uy, magkano yun, Day?
Eh, convert ko kung magkano ang ano, 7,000 US dollar sa Pilipinas.
Ano ba?
Gasahod ako sa Facebook!
Yawa talaga ito. Dagan na paghugas diri, oh! Paghugas!
Oy! Bisita na ng bulabog ko. Hugasan ako di mo ko. Tanan.
Oh? So, paano yun?
Ha?
Paano yun?
Paano ano?
Paano yung ano?
Napag-uli ko sa Pilipinas, nandito ko pa siya.
May million ka na, so hindi ka na mag-abroad niyan.
Yawa, mag-abroad ka man dayon ko eh.
Kay mayaman ka naman, kay sahod ka na sa Facebook.
Ano? Porque nagsahod ako sa Facebook, mayaman na pod ko?
Siyempre, ganun talaga mga anak ng contractor.
Ah, anak diay ko ng contractor.
Oo nga. Ano yan? Ilang years mo yan, ano?
Na, mga 4 na taon naman na siya, te.
Oh. Para, kumbaga, may mga star din, di ba?
Oo, mag-send-send star. Nagkita ko sa mga sending star. Dili pa kan Facebook mismo talaga.
Oo.
Oo.
Kumain ka na!
Girl, makita ko nga, nung nakita ko ang message ni Facebook, te, murag gapatawag ako kan lolo, murag ko magkahilak na magkatawa na siya. <laughs> Nangako.
Paano? Ano, verify nila. Pag hindi mo ano yan, babawiin agad yan.
Ano ba?
Pag hindi mo kukunin.
Paano ba niya kukunin? Ilan sa face sa ATM naman na. Diretso na ako sa ATM.
Eh, withdraw na nato to kay palit. Eh, ano na to?
Yawa, na sige, uli sa Pilipinas pag withdraw eh.
Yato, eh.
Sabi ko sa inyo guys, pag ako nandito sa BFF ko, mambubulabog ako palagi may ulam.
Yawa. Uy.
Basta anak ng contractor, palaging paldo.
Hindi ako maanghang.
Palaging paldo. Kasawa ko ya, oh, kada ko ako, te, kahila ko, ko tinaka. Kay tayo ko tinakakitan ko to, te.
Kailangan.
Sabi pa naman ng tao ko, te.
Oh, nakita ko nga yung post mo dahil. Yan, sabi ng mga marites.
Wala. Wala kita yung comment, pautang
Pautang.
Pautang, te. Yawa.
Siyempre, ano talaga ang reality? Pautang.
Kapoy-kapoy ko pag binuon sa Facebook, karutang lang po nila.
Naman, ganun talaga pag meron kang blessing, i-keep mo na lang.
I-post ko lang to siya kay ano para ma-inspire ang lain ng mga content creator. Kain tayo, guys.
Kumain ka dyan!
Kaon ba?
Oy, sa katapusan, yung ambag mo, 100 ha, sa ating isda.
Nga naman ba nakuha na?
Joke lang, guys. Kumain ka dyan eh. Ano, kumusta na yan si ano doon? Wala na sakit.
Kamida? Wala na. Ina ko wala siya. Ayaw ka nung paghilog. Gikapoy ko. Tapulan ko kaayo, be. Pagluto na pagkaon ninyo ni Uma kay dito magluto karon.
Di patambok ni mo na imong kawan, tapos ikaw niwang.
Gani no?
Kuya pa ikagkuan.
Kuya ko ipod sila sa akuha, be. Gilamian sila sa akong luto, te.
Ha?
Gilamian sila sa akong luto.
Kaya.
O, ako mga kauban ni Tambok ng Tagaluto, wa pa ni Tambok ang yawa.
Kumain ka kasi.
Kain. Pero ba, Ate Marisa?
Ha?
Kain. Te, di ba January ka pa naman uuwi?
Mm-hmm. Magpadala ako ng isang sakong kuan.
Magpadala ko sa iyo ng cellphone.
Di ba yan, ang dami? May cellphone, may chocolate.
Cellphone na lang. Cellphone lang.
Hindi na chocolate.
Cellphone lang.
Baka mahul tayo sa immigration day, ha?
Kay?
Bawal man.
Ang cellphone?
Joke. Siguro. Ano yan? iPhone Pro?
Yawa. Ako gani naka-Android, ang akong bata naka-iPhone. O, pas nila, hindi na upang inahan.
Naka-iPhone ba? iPhone ba?
Dili.
Isa man.
Kuha lang. Yung tag 200 riyal lang diri.
Ibigay mo sa akin. Ba't hindi pa ba na kang chocolate?
Ayaw.
Ano naman?
Pag uwi ko na lang.
2 years. Para sa mga anak mo.
Te, Isa ka bulan naman lang, 2026 na.
Kahit isang ano.
Ano, unsa pa magabilang-bilangon ko, te? Hapit na naman na, te.
Bagay.